Anyong! Iba talaga ang init ng summer dito sa South Korea. Mabuti na lang may palibreng summer family outing ang Iksan Family Center dito sa lugar namin. Siyempre, may pa-lunch muna bago kami magpunta sa Amazon Aquapark. Nasa 15 families kaming napili para sa program na ito. Isa ito sa pinakamalaking water park dito sa Wonju, ang Amazon Aquapark. Dahil Biyernes ginanap ang pa-outing na ito, lumiban ako at ang asawa ko sa trabaho at si Soji naman sa kanyang school. Minsanan lang kasi yung ganitong libreng summer outing kaya i-grab na natin. First time namin dito sa Amazon Aquatic Park at napakalawak talaga niya at napaka-kids friendly ng lugar. Sayang nga lang kasi hindi kami Sabado or Linggo nagpunta dahil merong K-pop party show at pati si Sai ay magkakaroon ng performance dito. At meron din silang pa-fireworks every weekend. Medyo kamahalan ng entrance fee dito kahit ang cottage or kung gusto nyo rin dito magstay overnight, meron din silang mga caravan. Kaya in-enjoy na lang namin ang buong maghapon, lalong-lalo na si Sojin kahit sobrang init ng panahon, umaabot dito ng 35 degrees to 38 degrees ang init. Ibang-iba sa init sa Pilipinas. Pero since nakalublob naman tayo sa tubig, ay nakaka-refresh naman kahit paano. Kaya marerecommend ko sa inyo, wag na wag po kayong pumunta dito or mag-travel ng summer season dahil hindi nyo talaga kakayanin ang init at marami rin kasi ditong nahi-heat stroke pag once na yung mag-i-stay ka talaga sa labas ng matagal, sobrang init po talaga. Kaya mas maganda kung magta-travel kayo, magpunta kayo dito ng winter, fall, or spring kasi yun yung mas magandang panahon dito sa Korea. Inakyat ko rin dito sa taas at meron silang pa-infinity pool. Pero hindi pwede dito ang kids, only adults. At makikita nyo ang kabuuan ng Amazon Aquatic Park. Bukod sa mga swimming pools, nagpupunta rin ang mga tao sa mga ilog or mga sapa, sa mga fountains, kahit anong body of water na pwedeng mag-refresh ang mga tao, doon nyo sila makikita. Siyempre, hindi ko rin palalagpasin itong water slide na napakataas at ayan, bumalentong talaga ako dyan. Sobrang bigat ko, hindi kinaya. Kaya sa mga kababayan ko dito sa South Korea, ingat-ingat po at stay hydrated talaga tayo, laging uminom ng tubig.
I'm not wearing glasses because it's swimming. Yeah. Oh. Yeah, that time it was a little. Wow.
Merienda. Uwian time na.